Hey, what's up mga kabosing? It's me, Boss Yuri, ang batang magala. At ngayon pala ay pupunta kami sa bukid. Alam nyo ba kung kaninong bukid? Secret, basta't makikita nyo rin. Tara pala, samahan nyo muna ako sa aming nature trip. Ayan mga bossing, nakarating na tayo. Muntikan pa tayo na dulas dyan mga bossing. Kaya ang ginawa ko, tumalon na malakas na ganito, na parang walang nangyari. Oo nga pala, kasama ko si Kuya Gilo. Kuya buddy ko yan. Alam niyo ba, bata pa lang ako, tatay na yan. Ay este, para ko ng tatay yan. Samahan niyo pala kami kukuha ng tubo. Tubo ng iba. Joke lang, pero nagpaalam kami sa may-ari. Mamaya sasakit pa yung tiyan namin. Siyempre, pagkatapos namin ako ng tubo, alangan hindi namin hugasan, may germs. Siyempre, naghugas na rin kami ng paa dyan. Sumunod naman ginawa namin, kumuha kami ng ganito. Alam niyo ba kung ano to? Tawag namin dito, citrus. Sa iba naman, ang tawag nila dito, lilikoy at passion fruit. Siyempre, papakita ko kung paano to kakainin. Una, bibiyakin muna natin. Tapos, iipitin lang ng ganito. Tapos, yan na, ipag-iwalay na natin. At ayan, biniyak ko na. Pagkatapos biyakin, at yan na nga, titikman na natin. Hmm, maasim siya pero masarap. Dahil nasarapan ako, inakyat ko na yung puno. Pero mga bossing, hindi niya puno yan ah. Para kasing puno ng sitaw yung gumagapang lang. At yan na nga, ihagis ko kay Kuya Gilo yung unang pitas. Oo nga pala, pag kulay dilaw, matamis na yan. Paano ba yung mga bossing, hanggang dito na lang. Follow na po kayo, bye!